Yo, what's up mga kasimpol? For today's video, ako ay lalabas na dito sa bahay mga kasimpol at pupunta na sa work mga kasimpol. Dito na ako sa pinto mga kasimpol at ako'y palabas na dito dahil maaga po yung aking sundo ngayon mga kasimpol at ako'y magsuot muna ng sapatos dito mga kasimpol. Kabi eh ay sobrang aga yung bus. Sabi niya maaga daw ang bus. Kaya yun, ulan pala. Mainit ngayon sa loob. Ayan, at inop ko lang muna yung aking ilaw dito mga kasimpol sa loob. At ako'y lalabas na dahil maya-maya lang at darating yung sundo na yan. At para naman mamaya dito at hindi mag-antay. Kagabi ay nagdoorbell na po yung <laughs> kuwan dito sa loob mga kasimpol. At dito na po ako sa labas. Umuulan pala dito ah, ngayon. Akala ko walang ulan. Kaya pala mga kuwan kanina, makulimlim pagka uwi ko dito sa bahay kaninang umaga. Makulimlim siya mga kasimpol dahil ulan pala. Yan oh, basang-basa na po yung daan. Pero huminto na po siya mga kasimpol. Yan oh, di ba? Yan po yung paligid. Yan, hanggang doon. Yan po yung gym mga kasimpol oh. Yung may ilaw na poste dyan. At saka wala pa, hindi pa dumating yung aking sundo. Ayan, at ay mag-aantay lang ako dito saglit mga kasimpol bago ako pupunta doon. Ayan po yung daan na yan. Diyan po dadaan yun po yung aking sundo mga kasimpol. Pero maya maya lang at darating na po yun mga kasimpol. Dito na. At mamaya update ko lang kayo mag dumating na po yung aking sundo mga kasimpol kung nandyan na po siya mamaya. Kasimpol, at ako'y maglalakad na doon para ito na po yung aking sundo mga kasimpol at dumating na. At akala ko yun na. Hindi pala. Ah, wala na po. Nakapaglakad na po ako dito mga kasimpol. <clears throat> Pasensya na po kayo at ay malapit po yung aking mukha dito sa aking kamera mga kasimpol. Dahil napakadilim po dito ngayon. Ayan, oh, lalakad na po ako dito. At dito at maya maya lang darating na yon. Ang sabi niya kaninang umaga o kagabi at ay napakaaga daw ang sundo ngayon. Kaya dito maambon pa. At wala. Ay, siguro mamaya maya lang darating na po yon mga kasimpol. Ayan, dito na po ako mga kasimpol sa daan. At dito na lang po ako magantay dahil malapit na po. At mag seven fifteen na po ng gabi. Yun po yung sabi ng aking sundo kanina. At maaga ngayon. Ayan po mga kasimpol, update ko lang po kayo pag nandoon na po. Na po ako sa company mga kasimpol at ako'y uh, aakyat muna dito sa taas. At ilalagay ko lang muna itong baonan ko doon sa loob. At mamaya maya at ako'y bababa din. At dito sa tsakian mga kasimpol, ilalagay ko lang po dito. Tapos mamaya Yun, dito na ako sa loob. At yan po. At ako'y lalabas na po at magtatambay lang muna dito mga kasimpol. Ah, bababa na po ako mga kasimpol.